Merong spot. Makikita natin yung bundok na napakaganda. Wow! Woo! Tingnan nyo naman oh. Grabe. Amazing! Sino ba naman ang hindi hihinto kapag nakita ninyo yung ganito kagandang tanawin dito sa Malico? Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang scenery dito. Oh. Sa gilid ng kalsada, makikita natin yung makapigil hiningang ganda ng tanawin dito ng mga kabundukan. No? Grabe, ang lakas ng dating nitong kabundukan na nakikita natin dito. Samahan mo pa ng mga pine trees na nakikita natin dito. Dahil nga mataas yung lokasyon natin, nagmimistulang mga damo, yung mga puno sa tuktok ng bundok. At napansin ko din na halos lahat ng mga rider o kahit mga naka four wheels, pag dumadaan sa spot na to ay humihinto sila para magpakuha ng litrato sa napakagandang view na makikita nyo rito. Kapag nadaan kayo dito sa Malico, hinto kayo dito at sulit yung magiging pahinga nyo dito.